Good morning, guys! Kakagising lang po natin. It's eight o'clock. <laughs> Pag sinasabi kong good morning, bumabangon si Peanut. Ayan. Good morning, Peanut. Si Pepper. Ayan. Nandun niya kay David, bumaba. Ah, bumaba. Bumaba siya nung, nung narinig niya ako kanina na sinabi kong good morning. Actually, kanina pa ako nagising, mga five o'clock. Pero, mayroon lang akong inayos. Oh. At maulan po ngayon. Yan. Maulan na Martes. Martes po ngayon. Ah, uh, iuusog ko lang ang aking linabhan. <laughs> Kahapon pa to eh, bago ako pumasok sa trabaho. Naglaba ako ng gabi. And then, bago ako pumasok sa trabaho, inano ko lang, dito ko lang siya isinampay kasi uh, pag ilabas, pag inilabas ko siya, ganito ang panahon. Hindi mapapagkatiwalaan. Ayan. So, ngayon, syempre, hala, ang ano pa, yung umano na bumaba. Mahangin kasi. Um, syempre, mag-exercise tayo ng konti bago tayo mag... Bago ako maligo. Maliligo kasi ako, hugasan ko yung aking ano, buhok. So, chinilas lang. Tapos, kahit ilang minuto lang. five minutes. Ah, two minutes. two minutes, okay lang. Okay na yung two minutes. Ano muna tayo. Nag, magchinilas lang ako kasi saglit lang naman. Tali muna natin ang paa natin dito para hindi masakit. Okay. So, yan na guys. Isip natin. So, yan na. Naka-reset na siya. I-timer, naka-ano siya, zero zero lahat. So, ano natin ng two minutes lang kasi maliligo pa si, ano, si Sangkayzel. Maliligo pa tayo, okay? Para itong mga bil-bil dito. Yan. Parang matigas. Yan. So, two minutes lang po ito. Para din sa mga tuhod. Dahan-dahan lang tayo. Hala, yung aking ano, sunflower natumba na. Ang lakas ng hangin. My God. Mamaya pag uwi ko, wala na yun. Matutumba na yan. Yung isa umaano na. Oh.
So, uy, no, na, <laughs> yung aking tsinelas na ano, natatanggal. <laughs> Natatanggal sa tali. Yan. Kunting exercise muna sa umaga, kahit ganito lang. Bago tayo mag, ano, mag-asikaso sa aking sarili. <laughs> May pasok po tayo ngayon. So, instead na two thirty until eight, so pinapasok pa ako ng ten, ten o'clock hanggang eight. So, mahaba-habang oras na naman po tayo ngayon. Okay lang yan kasi bukas, day off natin, Wednesday. Normally, ang day off ko ay Thursday. Pero ngayon, Wednesday ang day off ko. And then Thursday, papasok ako, ano, ten hanggang six. Dahil pasok lang habang kaya pang magtrabaho. Yan. Kasi medyo nararamdaman ko na marami na akong <laughs> nararamdaman sa katawan. Ayan. Ayan. two minutes na po. two minutes. two minutes na ba yun? Tingnan ko nga yung time. two minutes and thirteen seconds. So, tama na yun kasi maliligo pa ako. Ayan. Ako yung aking ano. Parang may ano ako guys. Ano ba yan? Ano ba yun? Sciatica? Ayan. So, ayan po yung time. two minutes lang. Kikita niyo ba? Ewan ko. Ayan. So, at saka ma... Okay, natumba na yung aking mga sunflowers. Na ano, kasi huli ko na siyang itinanim. So, hindi na yata yung may mga bulaklak na gustong lumabas, hindi makalabas-labas kasi malamig na. Yan. Sarado natin. Yung mga aso hindi pa yan umiihi mula kagabi. Ayaw nila kasi nang umuulan. Isara lang muna natin tong kortina. Lamig. Medyo lumalamig na ngayon. So, okay guys, maliligo muna ako kasi it's ano na, alas otso na ng umaga. So, kailangan ko nang maligo kasi i-dryer pa to. Ayan, so I'll see you. Kita-kita ulit tayo mamaya. Okay, bye for now.
A few moments later.
Good morning guys! It's me again.
Kumusta na po kayo? Today is uh, Tuesday. May pasok ulit tayo. Oops. May pasok ulit tayo ten hanggang eight. ten ng umaga hanggang eight. At maulan po ngayon. Yan, buksan ko lang yung gate. Ayan, siya. Maulan, tsaka mahangin. Yung payong namin sa likod, yung green. Parang tulog pa kasi si David. Oh my God, yung ano, yung bin natumba. Tingnan nyo, ihaharap ko kayo doon. Teka lang. Ayan. Wala na kasi akong time. Bin namin yan eh, yung isang green na natumba. Sana magising na si David. Naligo ako, hindi ko tinuyo yung aking buhok. Iharap ko kayo, okay? Ayan. Ayan guys, let's go. Nag, uh, sasalita ako kanina. Hindi pa pala naka-on yung camera. Tumigil ako doon sa ano, sa paglabas dahil natumba yung ano, yung basurahan. Oh, may payong dyan, oh, naka-on lang. So, ayan, maulan. Pero ano siya, parang yung araw lumalabas, pero maulan. Maulan po na ano, Martes. Martes ng umaga.
Mas, sobrang mahangin. Yung ano ba, yung payong baka masira. Tawagan ko kaya si David mamaya pagkadating ko. Gugo ako kasi nalilate ako pag maghintay pa. Ayun. Liliko ito ang taxi. Diretso tayo kasi mahirap sumingit doon. Green bin kasi ngayon. Kaya yung mga green bin naka ano, mga green na basurahan nakalabas. Yung iba natumba dahil masyadong malakas ang hangin. Ayan, traffic sila sa ano. Away. Away. Masyadong malakas ang hangin. Tawagan ko si, ano, si David, tawagan ko pagdating ko kasi parang, ay my God, parang bagyo ang hangin. Parang sira yung ano, yung payong. Naka, nakaano lang kasi yung payong dahil yung mga upuan na binili namin nandun lang sa labas. Sabi namin, hayaan muna natin yung payong, mamaya natin buklat. Ayan, may ambulance. Hindi ako nagsuot ng ano, eyeglasses. Yung pinapasuot sa akin lagi pag magdadrive. Nagmamadali kasi ako. Okay naman ako kahit walang glasses. Kasi yun ang advice ng ano, optician. Isuot ko daw yun lagi para masanay yung mata ko. Tingnan nyo yan, hindi nakakita yung doon sa banda malayo kasi ulap. Weather is ma may araw, maulap, maulan, mahangin, parang, parang ano siya, sa, sa, ano, sa, sa Waray, sa Guada. Parang yung, ano, yung may yung ano, Tawagan ko talaga si David. Kasi kawawa naman yung payong pag nasira. Sayang yung masira. Lagi ang ginagamit namin eh. Una. Ayan. Ano na naman yan dyan? May ano dyan. Time check, it's nine forty-nine. Ah, at saka magkukuan ako, mag, magkukuan. Mag-uumpisa ako ng trabaho ten o'clock. Supposedly, my original schedule or rota ay ano, two thirty. Pero pinapasok ko na maaga kasi maraming gagawin. So, okay. Okay lang naman yung mga gagawin sa bahay, pwede ko naman yung gawin sa bukas. Wala akong pasok bukas. Ayan. Green na. So, ayan. Ay, ito talaga. Ayan ko na hanggang magising yan. Mapapansin nyo ni David yung ano, yung payong na parang parang <laughs> mababali yung ano eh. Sobrang lakas na hangin yung aking mga sunflowers. Nabali. Mapapayat kasi. Tapos hindi ko nilagyan ng ano. Pag okay pa siya mamaya pag uwi ko, lalagyan ko sila ng mga stick. Pampat, para hindi sila maano sa hangin. Bakit kaya ang lakas ng hangin ngayon? Mayroon bang bagyo? So, ayan. Uy, may dalawang ambulance. Saan pumunta? Hmm. Ambulance.
Okay guys, so nandito na po tayo sa trabaho. Time check, it's uh, nine fifty-three. Oh. So ayan, nandito na po tayo sa trabaho. Ang aking palawit nandito. Palawit. Hindi na pala yung engine. Okay. So, ayan. Wala po tayong mga makeup, makeup. Naglagay lang po ako ng cream. Ah, uh, sino yan? Naglagay lang po ako ng cream. Ano, para kasi medyo dry yung aking mukha. Okay, bye. Bye na muna. Bye. Uh, be good. Bye for now.